Daghan kaayo ang nag-text kanako, nag-message kanako, no, dito sa ako ang uh, mga mag-chat diha inaana nga ang ilang mga kabuhi kuno migrabe gihapon. So ang kabuhi go dili man gud nato na dayet dali-dali matangtang, kita ra gyud ang magdala ni ana, naa ra gyud na kanato. Apan before that, hello everyone, welcome once again to L V Amor Cares and this is your friend Blue Amor. So daghan kaayo, no, ang akong mga uh, ang uban giapas ko dito sa lain akong platform, no, kay nalingaw lagi pud ko didto aning ako ang kuan. So talagsan lang ko kaayo diri sa YouTube gani adi po nako ni abandon kay sayang po ang akong pinaghirapan, no. So naa ra gihapon unya nagka murag nagkagamay man akong subscribers <laughs> out of murag three K kapin, murag ang mutan-aw na naman lang sa forty. So murag angay na gyud unta iko ano, pero dili lang for the sake of uh, few people nga mutan-aw gihapon sa ako ang uh, vlog diri sa YouTube, no. So may tungod ni anang kabuhi, naa ra gyud na nato, no, naa ra gyud na nato. Ang uban ana magpabaya manggod, um, pare anang kanang na ang magpagutom, magpalabig pabusog, magpalabi sa problema, kanang mga stress, depression, anxiety. Duna ko'y tip ni ana, no. Dili kita magbati ni anang stress, stress, stress. Dili nato nganong ma-stress kita, atong gikwenta ang umaabot pa nga problema. Nga dapat ang ato untang atimanon kanang karon, kanang karon, no. Giingnan bitaw kita sa balaang kasulatan nga do not be anxious of tomorrow, what we eat, what we unsa pa na diha, no. So ma-stress kita diha kon ato nang uh, huna-hunaon. Ang anxiety kana pong karon gyud, no, karon gyud nga nga atong giatubang. So dili kita ni ana. Ah, uh, nganong ma-depress kita tungod kay sige kita huna-huna sa ato ang mga past um anang mga past nato nga mga experiences nga sakit bitaw, dulot sa bukog matud pa, no, sakit dayon unsa pa na diha. So ang ato na pud ana nga acid dayon mo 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 kuan gina siya kanang mubuga, unsa bay ngalan ana na dunay laing term ana nga mo kuan siya kanang mo murag mo mo trigger na siya, mo ma, ma, masubraan. So muna nga maglain gyud ang atong ginhawa. Lain pa kana gihapon nga kaon, balik-balik naman lang gud pud ni, mura ba og mura ko og uh, plakang buak ani, the same old story, no. So ani na lang ni, nasayod ba kamo nga manambok kita ug maniwang ni anang kabuhi? Sa bag-o-bag-o pa ang kabuhi, di pa ta kasabot ana, maniwang gid kita. Nganong maniwang, di pa ta kasabot og naunsa na, no? So maniwang gid kita niya ng kabuhi dayon ug unsay atong kanon maglain atong ginhawa. So the tendency is dili kita dayon mukaon ni ana kay mahadlok kita. Apan as as days Uh, went by, oh, went by, no, kay kanang kuan na na. Magmulabay ang mga adlaw, medyo murag hinasa na nato ang kabuhi, magpatuyang pud tag kaon kay gutom man, gutom man na, labi na especially at night. Ako magbalon-balon jud ko og bahaw kanang magabii na kay nagi panahon nga muandar akong kabuhi, gutomon ko or dili ko katulog unya og dili makatulog gutomon ko, so mukaon ko og bahaw. Ang resulta, nanambok ko, nanambok ko. So ingon ana, no, ang kabuhi kung maanad kita ni ana, mura na lang pud na siya wala, mura na lang pud na siya ato ang kuan, ato ang uh, kauban sa balay og minyo mo, mura lang pud og inyong bana, inyong asawa ng kabuhi. <laughs> Og na may mga anak, murag inyo lang po mga anak, no? So usahay gani akong magbinuang mi nga mga kabuhion og aw og dili ni siya mahawa nato atong dad-on, no? So ingon ana, mao kana nga kung duna kita kabuhi, manambok, maniwang kita tungod ni ana, tungod anang daghan kitag mga kuan gyud, mga fear, mga worries, mga doubt. So naapay anger, bitterness, makakuan gyud na siya, maka-trigger gyud na siya, no? So pero kalagmitan ni ana sa ato gyud nang uh, environment kanang kuan kita, kanang labi nagtig-attend kitag party, nya di na ta ka-attend og party, mag-uol pud ta, moandar sad ang kabuhi, no? Ingon ana kay murag makuan man ta socially, murag ma-deprive kita because mahadlok kita mukaon kay muka muandar ang kabuhi, no? So ingon ni ana, so unsa atong maayong buhaton? Magbalon-balon gyud ta og mga antacids, no? Daghan man klase sa antacids na ay na ay ang uban gud kalagmitan nga antacid nga ilang paliton kadto man pong kadto bitang dili ra pud kaayo epektibo. So mag level up ta sa atong mga antacids nga um, i-take, no? Unya bisag gikan ng mga P P I na may mo level up pud kita, no? Ni anang mga P P I, lain-lain na siya aron dili maanad ang atoang sistema ni ana. Kung naanad kitag omeprazole, ah, ato na pud nang i-level up gamay. Kung naanad sa pantoprazole, ah, i-level up na pud nato gamay or mobalik na pud sa antacid. So, ingon ana lang na siya, no? Maski gani sa antacids, na may mga antacids nga double action na apoy na apoy kuan ra, na apoy plain. So, o bago-bago pang gasugod ang acid reflux, pwede ka ng plain. Pero og dugay-dugay na ay kadto mga double action mo ipaliton, no? So, na may mga chewable ni ana, na chewable ni ana nga epektibo kayo. Pero, pero dili lagi nako ma-mention ang brand kay di po nato sponsor unya, o bawal pud na, no? So, ingon ana, mao kana ang characteristic sa kabuhi. Maniwang, mutambok kita.
Uh, mag-uol, mahuwasan pod kita. Pero mawala ra ba gyud po na siya. Uh, kaon lang kita linugaw or oat, no? Oats, dayon mga arroz caldo. Inana, mawala ra man po na siya. Dayon, kana lagi dili mo higda dayon. Ang sleeping position, ari gyud ka sa left. Left side, dayon i-elevate ang ulo. Dayon dili dayon matulog kung dili maabtan og three hours gikan sa panihapon, no? So ingon ana gyud na siya. And then unsa pay lain gyud? Ah, dili kita mag-uol kay mo kuan ka ng acid kana masuko ta. Mm, grabe kay na makapa-trigger og kabuhi, no? So ana lang gyud, relax relax lang, no? Kanang magsayaw-sayaw, mag-ingon-ingon ana aron ang kabuhi dili kaayo nato maambat, no? So tigmay anang kabuhi, no? Musayaw ko. Pero <laughs> dili nato nakalikayan nga kanang kabuhi o malabian na musagadsad gid atong linakwan, muratag muratag mag mura bitaw tag hubog nga nakainom o ingon ana, dahil mag-upload ang mata, dayon kuan kaayo magluya gyud ta din panuhot galore, no? Na din ang mga palu panuhot, mamugnaw ang singot. Mm, mao kana. Dayon mingon ang uban nga, "Ma'am or nay, masakit man ang akong kuto-kuto, mudagan man diri sa luyo na unsa man eh." Ay pa-check up na. Ipa ultrasound kay basin pod og mga gallstones or gall gallstones or kidney stones. Kabuhion sa ni ana, no? Naa po na acid reflux ni ana. So mao kana, no? Mao kana ang ato ang uh, akong kulo kabildo ni ining tungura mahitungod sa kabuhi. Daghan kay na siya og kuan. Daghan kay na siya kaayo og mga mga mm, chichibrichi, no? O A kay na siya nga klase sa sakit, no? O A kay na siya. Ug magpadaog kita ni ana, aw pilde gid ta. Pero ang ato ko na siyang suklan, mm, kiber kang kabuhi ka, no? So ingon ana. Naay duna ko'y amiga nga doktora, doktora ha. Grabe ang iyang acid reflux. Karon kay di man siya pwede dili pa imnon og kape, masuko man siya nang di siya pa imnon og kape. Mino siya, ah, ayaw gyud ko ingna dok, iya pong ingnon ang gastro, ayaw ko pag ingna nga paundangon ko nimong kape. Kay di gyud mahimo og di ko kakape. So ang iyang gibuhat, agoy gi-maintain biya niya ng P P I. <laughs> Gi-maintain niya oy. Siya nga, ah, maintain gani kog para diabetes, maintain gani kog para high blood. Oh, kani pong P P I mag-maintain pud ko ani, pero I do not know, dili ko mo suggest ana kay ako mismo di ko ganahan mag-maintain og mga inana. No? So, mao lang kadto ang atong kulo kabildo, hinaot nga naka-share pud ko ninyo sa uh, maayo nga buhaton, insakto nga buhaton. Apan mas maayo man gyud og wala unta kitay kabuhi. Dili ba nato ba pukawon ang <clears throat> ang kabuhi?
O di nato pukawon, natul naa man na siya di pero natulog ra man na, di lang nato ilabtan. Aron dili manghilabot nato, no? Dili ta magpagutom, dili pud ta magpabusog, dahil dili magpatuyang ni anang mga fast food nga mga pagkaon. Ari ra tas mga bland. So mao kana, no? Mao kana nga ato ang kulo kabildo karon. So have a good and godly day, everyone. O salamat kaayo hantod sa sunod, no? So mobalik na pud ko sa ako ang kuan. Ako <laughs> na nakuanan ron na bisihan. Bye bye for now.